Hello traders, this is Jonee at welcome sa aking ika-30 video sa 1 Minute Market Mastery. Ayan, naka 30 videos na rin. Ngayon, pag-usapan natin kung bakit ko ginagawa ang mga videos na ito. 17 years na ako nagte-trade. Iyan ay 17 years ng dedication. At patuloy pa rin ako dahil mahal ko ang ginagawa ko. Mahal ko ang returns, ang kalayaan, at ang independence na ibinibigay ng trading. Kaya ko binuo ang Platform 15/25 at ang 1 Minute Market Mastery. Isang libre at bukas na trading education para sa lahat. Walang bayad, walang hidden fees. Pure learning lang mula sa mga video uploads, bi-weekly live streams, at monthly sessions. Ito ang paraan ko ng pagbabahagi. Kung iniisip mong pumasok sa trading, gusto kong tulungan kang magtagumpay. Isipin mo, isang araw, nasa bahay ka lang, payapa, kasama ang pamilya, walang traffic, walang boss, at walang limitasyon sa pwedeng kitain. Yan ang trading. Kung kahit kaunti ay na-inspire ka ng video na ito, sumali ka sa group ko. Libre naman eh. Nasa description ang link. And that's 1 minute. Like and follow for more 1 Minute Market Mastery.